Hello guys! Welcome po sa ating video. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Pier two dito sa Central to Park Island po. Yan ang pupuntahan natin for today, uh, October one. At tayo po mamamasyal doon. At meron po tayong uh, bibisitahin na lugar na parang Baguio po ang style, yung different, yung colorful housing doon na bagong bukas lang. Yan. Let's go! At kasama ko po dito ay si Miss Heidi Sacro, Miss Lynn O F W, at si Miss Rose.
Ang ano, special, special ano pala to? Special guest. Hi guys, kasama namin ang, ang may pakana si Madam Emilia.
Special guest for today.
Alam niyo ba guys, Ate Heidi nagtanong, wala daw siyang premiere ngayon, natatakot siya kung bukas. Hindi ka talaga nagbasa ng ano.
Di.
Ito na nang ihirap niya ko. Bukas pala.
Yan. Si Miss Rose. Na-late po kami ng two minutes.
Only Siya may salarin mo.
Siya may salary.
Nagpunag-punag na po siya guys. Okay na. Ay, sila na maglunag nag nagpunag-punag.
Two minutes na lang guys itong salary niyan. At saka ito, six o'clock sabi niya, where are you na guys? Yung pala,
Alam niyo ba guys, nagtaxi pa kami.
nagtaxi pa kami.
Sorry, sabi ko nga kay Ate, ayaw na tayo, i-refund na.
Peace be with you. Iripan. Ay, hindi pa tayo papasukin? See, what time next? twelve thirty? Oh my God! twelve thirty pa daw! Magbas na tayo!
O, di sige. Ano?
twelve thirty pa raw.
Ayan, twelve thirty?
Oo.
Oh, saan tayo mag-bus?
Ayun ang nakalagay.
May bus ba dito?
Central. Oo, mag-M T R na lang tayo.
Oo, M T R. Ay, naku kayo talaga.
Eh, kayo, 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 kayo.
Oh, bilis ah. Inantay ko kasi si Rose. Inantay ko siya, inantay ko siya. Kami ang sinisisi guys, tapos na back to you na sa kanila. Ay, nauna pa ako sa Central.
At dahil naiwan nga po kami ng ferry going to Parkland, ay mag-M T R po kami ngayon going to Tung Chung Airport. At uh, dito po talaga pagka Uh, sasakay ka ng kahit anong transportations, kailangan lagi kang on time kasi hindi ka po nila hihintayin at kahit malate ka pa or nandiyan ka na mismo, one seconds lang ay hindi ka pa rin talaga pasasakayin. Kaya ang nangyari sa amin, lilipat po kami ng M T R para makarating po kami sa aming pupuntahan. Yes, this one, North Point in Chai Wan Tunnel, Central Wan Chai Bypass Tunnel. Para po siyang sawa, snake. City Super. City Super. Oo, saan banda?
Ayan o. Mahal niya. Kailan ulit tayo gagawa ng mag ano ako? Welcome to Hong Kong.
Macau po kami, Macau.
Macau. Macau.
Pauwi na po kami ng Hong Kong by walking.
Nakarating na po kami.
Yes. They are my friends. That's why I don't want to blend them. <laughs> Okay? Grabe. Kasi I have a long patience. And long patience to wait for them. Just two minutes. <laughs> Just two minutes po. Oh. Dito tayo? Ang tagal na namin hindi nakakapunta rito.
Uh, <laughs>
Ayan, pupunta po kami sa bus, ay sa train.
it's so much cheaper as well.
Puntang Tung Chung.
It's not some liability.
Mga vlogger po yan.
Like the box, I bought it.
Sila po ay mga vlogger.
Well, this is not the box, but I've ordered something from the same website she does, and it's cheaper
Airport. Ultra light.
But there it is.
Wow, very long.
One eternity later.
So ngayon guys, nandito na kami sa Tsing Yi kasi nag-transfer kami ng from ferry, nag-transfer kami ng ano, ng train going to dito sa Tsing Yi, tapos sasakay kami ulit ng uh, bus. Pupuntahan namin. fifteen. Oh, Hi! Kuyoshiro!
O, ayan. Diyan na lang. Maraming bakante.
Yakinikikli!
No, wala na pila. Ano ba ang ano ng P E P I yung una? Ah, ito.
Bababa pa ba? Bababa tayo? Mayroon pa rin doon, no?
Ayun.
Ayan.
Uy! Uy, pahingi! Diyan tayo?
Let's go. We are here now. The story daw. Can you tell me about your story? There. Tsing Yi. Seawood. Tempura. Akala ko ba bibilhan mo siya ng yate? Eh, siya,
Hindi, hindi, hindi muna. Ay, ano siya yung bibili sa akin?
siya pala ang bibili ng yate sa'yo eh. Yan yung sasabi.
Answer yun sa Kasi siya ang nagtaya eh. Oo.
Sabi ko sa kanya,
Oo, kakatapos lang. Di pa kami nakarating sa per...
eh, pupuntahan namin.
Ano namin?
Kasi,
Destinasyon. Destinasyon namin. Na nawawala-wala kami. Ayun, bus, ayan ang terminal. Ayun oh, A two dito, oh, A two. Ayun na yung terminal, oh. Sa C tayo nga, di ba? Exit C.
A one, bus terminal.
Sa kabila.
Mm. Hindi. Pa-video lang.
May parak sa ilalim ng tulay.
Hi, parak-parak. <laughs>
thirteen o eight thirteen ba yun? Wala?
Visitor thirty-two.
Visitors. three thirty.
Ayan na yun.
There is.
A few moments later.
Hello guys, we're ex exploring Ma Wan. So we are here now. We have to walk to Pak Kia Road, to Kowloon Station,
Ay, no. Malapit na pala dito.
Noah's Ark, Nature Garden, eighteen sixty-eight. Oy, ang ganda.
Ayan pa lang dito makikita mo yung parang.
Ang ganda ng beach.
Oh my God! Ang ganda-ganda! <laughs> Oh my God! Ayan pala yun! Kuha kayo dyan ng talaba!
Hindi, maputik yan. Hindi maganda manguha dyan talaba, maputik. We are here now in the... Ayan.
Ayan pala, hindi pa ako nakapunta dyan!
Ako din, hindi pa din.
Oh my God!
Pwede tayo maglakad doon.
Mm-mm.
Wow, let's go ng init.
Next time punta tayo dyan. Mag, di ba pag magano ka ng Spartan, magkano babayaran mo?
Uy, ang dami, ang ganda ng view, oh. Mm, you know?
Yan yung pag nakaupo ka doon, yun ang makikita mo.
Tapos saan tayo lalakad, gang?
Dito.
Hmm. Tara, salamat. May payong akong dala.
Ako din, may payong.
Hindi. Tingnan mo. Bakit kailangan ko bang manood? Eh, meron naman guide dalawa.
Tama naman, dadaan daw tayo dito sa Noah's Ark na yun.
Ayan ang gusto ko.
Alam mo, Noah's Ark, oh! Pasok na tayo. Magkano ang bayad?
May entrance na dyan.
May bayad yun.
May bayad. Magtingnan natin kung magkano.
Ano sa baba tayo? Para mapuntahan natin yung colorful, colorful house.
Oo, kung, kung ano naman, total nandito na tayo.
Yes.
Kung papasok tayo dyan, ang close nila yan, alas singko. Hindi na natin puntahan yung ano.
Walang problema.
Kung magkano ba? Kasi dito na tayo eh. Saan tayo bibili? Tanong nga ako. Pangyaw, is it need to pay, pay the entrance?
Uh, have ticket?
No.
Or you need to buy ticket first?
Where?
How much to pay?
Oh, one hundred ninety-eight.
Oh, okay.
Why? Where to buy?
Oh, ticket center, this way, turn left and
All right.
Ah, okay.
Okay, thank you.
two hundred. Ano, ano?
Oh, two hundred.
two hundred. Ah, two hundred.
Ano nang sign natin? Ito.
Oh, yung colorful house, di ba?
Oo.
Okay, dito na.
Yung garden niya may mga shell, shell, shell na makikita. Pearly shell.
Where are you going?
London. London.
London? Walking?
Visit the princess.
You will arrive in London uh, after two <laughs> years.
Ay, magsilang ka sana kang after two years.
Yes, because you are just walking.